Mga idol, luto tayo ng adobo na may sili. Maanghang to maanghang. So, yan o, may binili tayong kalahating baboy. Sili na maanghang tapos matamis yung pinaghalo. Kaya, let's go. Pandawan muna natin to. Maraming bisis. So yan, hiwayan natin yung mga ingredient. Mga sili, idol. Pampasarap ito, pampainit. Dahil malamig ang panahon, paiinitin natin. Ha ha ha. So yan, tinanggal muna natin mga idol. Ayan. So maggisa na tayo ngayon ng bawang sibuyas. Ilagay na natin yung bawang. Isunod natin yung sili. At ilagay natin ito mga idol. Mikos-mikos lang natin.
Takpan muna natin saglit. Mga ten minutes lang. So yan na mga idol. Hindi natin kalimutan ko maglagay ng asukal. Hindi mawala ang asukal. Wala tayong brown sugar kaya white sugar lagay natin. So yan na po ang adobo na hot spicy. Tara, eating na. Pares ng bahaw, eating na.